Guys, sama ko kayo, mananalbos tayo ng kamuting kahoy. Dito kami nananalbos, oh. Ayan, pitas tayo ng talbos kamote. Yung talbos lang ng kamote ang kinukuha dyan, guys. Yan lang yung ating kinukuha. Sama ko kayo sa aking pagpipitas. So, ayan. Ayan, yan lang yung kinukuha natin, talbos. Sabay lagay natin sa ating basket. Umiikot si ring light. Ayan. Yung ganito pang kulay niya ang dapat kunin. Kasi madali lang yan siya palambutin. Pag na muna natin ang ating lagayan. So, ayan. Kumakain ba kayo nito, mga idol? Ha? So, ang dami naman yung ano talaga. Hati tanto dyan, no, sa aking tanim. Pa ako tapos magagbas, oh. Maluto muna tayo ng ulam. Gulay muna tayo ng kailangan natin makakuha ng marami. So siguro, gagawa tayo ng daanan dito. Tara, sama ko kayo, guys. May dala tayong itak para meron tayong daanan. Ano na eh. Ginagapangan ng ano. Gawa tayo ng daan. Para tayo makadaan. Kasi masukal. Balang araw ating tatabasan. Ito muna natin to. At manguha tayo ng talbos.
Lagyan natin guys ng kasi may tuyo pa tayo doon natitira. Masarap din po isama mo na yung mga ano na to, bubot niya. Sikat na ang araw. Nakagawa na ako ng content sa ating page. May dala tayong truck. Ayan. Bawas-bawasan natin. Para may daanan tayo. Yan, mga tumba na kasi yan. Umaakyat yung damo. So, ang ganda ng view guys. Dito ako kumukuha oh. Ayun oh. Tingnan niyo yung view. Ang ganda ng view. Oh, di ba? Kunti pa lang ang ating nakukuha. Good morning everyone. At ito nga, hinila natin.